Sa Bagong Silang, Caloocan City, pinagbabato ng isang grupo ng mga kabataan ang ilang bahay alauna ng madaling araw. Kwento ni Daisy, hindi niya tunay na pangalan, isa ang kanyang bahay sa napagdiskitahang batuhin ng grupo.
Natutulog na kami. Tapos biglang kumalabog yung aming gate. Kala namin putok ng baril kasi sunod-sunod. Ninerbyos tsaka takot. Kala namin kasi putok ng baril baka tamaan kami sa loob.
Dayo raw ang gate nila nang paghampasin ito.
Galit siyempre. Eh wala naman kaming kung sino ang ano namin, wala na, nagtakbuhan na. Marami sila eh.
Nagpa-blatter siya sa barangay kasama niya ang mga kapitbahay na naperwisyo rin dahil sa ginawa ng grupo.
Hindi naman po namin sila nakahuli dahil sa mga bata, mabibilis po silang magtakbuhan. Kaya wala po kaming inabutan sa kanila.
Malayo rin ang kuha ng C C T V kaya hindi mamukhaan ang mga kabataan. Base sa Revised Penal Code, maaaring sampahan ng kasong robbery at malicious mischief ang isang tao na manira ng gamit o anumang pagmamay-ari ng iba. Sino man na napatunayan na nagkasala ay may pananagutang sibil at kriminal. Ayon kay Attorney Placido de Leon Junior, maaaring managot ang mga magulang ng mga batang mapatunayan na nagkasala sa batas.
Ano po yung kadalasan yung pwedeng isampa sa kanila, yung mga magulang?
Meron silang negligence under the Civil Code. Yung mga damage na, ma, na magagawa ng anak, sagutin ng magulang. That is under the Civil Code.
Base sa Republic Act ten six three zero, ang batang nasa edad kinse anyos pababa na lumabag sa batas ay dadalhin sa Bahay Pag-asa, isang detention facility para sa mga bata. Nakasaad sa batas na lahat ng probinsya at syudad sa Pilipinas ay dapat mayroong pondo para sa pagpapatayo at maintenance ng Bahay Pag-asa. Sa Cabuyao, Laguna, mga menor de edad din ang nakuhanan ng C C T V na ginuhitan at ginasgasan ng mga nakaparadang sasakyan sa kalsada. Sa kuha ng C C T V, makita na naglalakad ang apat na kabataan. Maya-maya pa may dinampot ang isa sa kanila, pasimpleng dumikit sa mga sakyan at ginuhitan at ginasgasan ang mga ito. Sabay takbo ang dalawa. Napansin nila ang mga C C T V camera sa poste. Sa susunod na kuha ng C C T V camera, nakatakip na ng damit ang ulo ng batang gumasgas sa mga sakyan. Nagpa-blatter sa barangay ang mga may-ari ng sakyan pero hanggang ngayon, hindi pa rin natutukoy ang pagkakilanlan ng mga suspect. Payo ng eksperto, kung ipaparada ang inyong sakyan sa kalsada, siguraduhin na lagyan ito ng cover bilang proteksyon para hindi ito magasgasan. Sa San Juan City, isang rider motorsiklo ang nambasag ng side mirror ng nakagitgitan na jeep. Sa kuha ng head camera, makita ang pagdikit ng motorsiklo sa jeep sabay basag sa side mirror nito.
Ayon sa may-ari ng video, napahinto sa gulat ang driver ng jeep sa ginawa ng rider.
Just for the sake of destroying it, that is malicious mischief. Ngayon, kung na, it go beyond that extent, nanakit, eh nawawala yung, yung sa destruction na yon at ang papasok yung injury na sustained. If it, if it is less serious, serious.
Tinakasan ng rider ang driver ng jeep. Hindi na ito nahabol at hindi na nalaman ang kanyang pagkakilanlan. Hindi rin rumehistro sa kamera ang plate number ng motorsiklo. Sa Santa Mesa, Maynila, isang lalaki nahuli ng C C T V camera na umaali-aligid sa isang nakaparadang S U V. Ang sasakyan, pabang may-ari ni Raymond.
Actually, may meeting ako dun, sir. Ah, saglit lang, may mi-meet lang ako na kliyente. Then, siguro mga twenty minutes pag park ko.
Maya-maya pa'y dinikitan na niya ito. Sinilip niya ang loob. Nang makakuha ng tiyempo, binasag niya ang salamin ng sasakyan. Tumulog ang alarm nito. Pero ang kawatan, mabilis na kinuha ang mga gamit sa passenger seat.
Dito, sir, or dito. So, yung yung lap, yung bag ko, sir, ah, nandun lahat ng gamit ko.
Ano dyan, sir, yung nakalagay?
Yung laptop, yung pera, yung checkbook. So, andyan sila lahat.
Humigit kumulang sa walumpung libong piso ang halaga ng gamit at pera na natangay ng kawatan. Nagsumbong sa pulisya si Raymond pero hanggang ngayon hindi pa rin tukoy ang pagkakilala ng suspect.
Walang ano, sir, eh, walang development eh. So, yun nga. Ah, actually, nag-advise ako, magbibigay ako ng reward pag nagbalik sa akin. Kaso, hindi rin nila na, ano, na-recover.
Ay sa eksperto, robbery ang maaaring ikaso sa suspect dahil binasag niya ang salamin at gumamit siya ng puwersa para makapagnakaw.
Kung caught in the act or uh, nahuli siya in relation to that crime, huhulihin ng pulis, magkakaroon ng inquest sa piskalya. Doon pa lang, makukomit na siya, ma-incarcerate na siya hanggang sa ma-fix ang bail para siya makapagpiyansa. The bail will depend upon the extent or uh, the damage. At, at, at ang may jurisdiction usually ron ay higher court.
Mga igan, siguruhin na ligtas ang lugar kung saan niyo ipaparada ang inyong mga sakyan. Importante rin na may tamang ilaw at security personnel para iwas sa mainit na mata ng mga kawatan.